Hello friends! Welcome to my channel! Eto na ang ating uh, bagong project. Ibabahagi ko sa inyo ulit kung ano na ang improvement niya. So, uh, ipapakita ko sa inyo guys. Tulad nitong aming mga food cart ay nilagyan na namin ng dikit, yung ganito. Ah, dikit lang guys para medyo tipid. Diba? Ang ating ginagawa ay mga tipid tips lang. Hindi na namin uh, pininturahan para medyo tipid siya. Kaya dinikitan na lang namin para medyo naman siya maganda at saka malinis tingnan. Meron na kami ditong konting gamit, lutuan ng french fries. Meron na kami. Tapos ito ay paglalagyan namin ng mga uh, limbawa, siomai o ano pa man, siopaw. Tapos ito ang aming mga iba pang uh, ilalagay dyan, yung katulad ng table at saka mga chair. Hindi pa namin nabubuksan kasi hindi pa siya talaga uh, naka-ready. Tapos, yung ibang uh, itong food cart namin ay nilagyan din namin ng dikit. Yan. Dinikitan na namin para uh, maganda o malinis tingnan, di ba? At saka iba ang kanyang kulay para maiba naman katulad dun sa isa. At ito yung aming ginagawa kahapon na aming tinapos talaga kasi dalawa ang purpose nito. Pagkatag-ulan, ito talaga ang aming terrace na to ay open lang siya. So, linagyan namin ng temporary lang ito, pero pagkagabi ay isasara ito siya, tapos pagka umuulan. Pero pagka araw na hindi naman siya umuulan ay open lang ito siya. Pero talaga sa gabi ay talaga kailangan sarado, di ba guys? At ito yung mga finish na namin ng mga ginawa. Yan, pangsara talaga yan dyan. Tapos, yung dito sa kabila ay ginawan din namin yan ng pangsara. Yun. Ito, pwede rin ito siya itanggal. Yan. Pwede rin hindi natanggalin kasi Kita naman siya sa labas. Kumbaga, open siya, hindi katulad nung plywood na yon at wala ka talagang makikita. So, kailangan pag araw ay open talaga siya para medyo maliwanag naman ang loob. Yun nga lang, pagka malakas ang ulan talaga dyan, kaya sinaraduhan namin ay umaanggi siya. Eto dito, kasi wala naman siya ditong food cart, kumbaga table lang, ay pwede na yung lalagyan namin ng tolda kung sakaling malakas ang ulan niya. So, yon, dalawa talaga ang purpose niyan. Tapos, dito sa part na to, ay maglalagay pa kami dito ng uh, table. Yan, sa part na to. Dito kasi dito namin ilalagay yung aming uh, mga printer. Tapos dito kami magsisir, okay, nabubulol tayo, magsiserox. Kaya at iba pang mga kagamitan dito namin ilalagay. So talagang sinafety natin dyan yung open na yan para yung mga gamit natin ay talagang safety, di ba? Mayroon akong vlog dyan, guys, sa mga una kong mga nauna kong mga video ay alam na mayroon talagang mga taong uh, hindi maganda ang mga iniisip. So, nag-safety na talaga kami sa aming uh, mga plano para hindi tayo mag-aalala. Halimbawa kasi dyan yan sila uh, tumitira pagka yung malalakas ang ulan. So, tulog na tulog ang tao. So, safety na talaga ang aming ginawa. Tapos, ito yung uh, aming magiging daanan at yung aming hagdanan ay hindi pa talaga yan uh, tapos, kumbaga, unti-unti na lang natin. So, ito guys, yung update sa ating uh, bagong project na trial and error. Sana man lang ay uh, mag-click guys. So, isi-share ko sa inyo talaga kung ano ang uh, development sa araw-araw na aming uh, o pag-open na kami. So, malalaman nyo guys. So, thank you, thank you talaga sa aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers. At sa mga hindi pa nagsusubscribe, please subscribe to my YouTube channel. So, thank you ulit for always supporting and watching my vlog.